Naging congressman, ano yung mga bills na priority mo para dito sa lungsod ng Biñan?
Well, hindi lang sa Biñan eh. Siyempre, yung sa Biñan kasi is more on buong probinsya. In fact, Calabarzon, yung Laguna Lake. Kinakailangang madredge ang Laguna Lake. Hindi titigil ang pagbaha sa atin taon-taon kapag ang lake natin ay mababaw. Kailangang i-dredge ang Laguna Lake. Pangalawa, yung ginagawa natin, yung sa livelihood natin. Dahil sa gagawing Laguna Lake Shore Road Network, maraming maapekto ang mga tao. Hindi solusyon lamang yung ialis sila sa lugar nila. Kinakailangan magkaroon ng maayos na livelihood na programa. Pero on a national scope, meron tayong mga iniisip na tingin ko kinakailangan, it's about time na baguhin na natin yung pagpi-fix ng minimum, paraan ng pagpi-fix ng minimum wage. Pag ang minimum wage, baguhin natin, gawin natin living wage. Yung sahod na kayang bumuhay ng pamilya. Hindi pwedeng minimum wage ang mga manggagawa, minimum wage, maliit ang sweldo, pero yung kumpanyang pinagtatrabahuan nila, bilyon-bilyon ang kinikita. Kinakailangan, <coughs> excuse me, magkaroon ng tamang ratio, no? Imagine niyo, ang lalaki ng mga kumpanya sa Pilipinas, every year, magdedeklara ng kanilang net income nila na bilyon-bilyon. Pero mga empleyado nila, minimum wage earner, 500, 550. Parang may mali. Masyado naman nating pinakita ang mga kapitalista. Bigyan naman natin ng pagkakataon yung mga manggagawa natin. Another thing is, ang pagpi-fix ng pamasahe. Tingnan niyo. Kung kanina, kung kagabi, nagtaas ang gasolina, nitong umaga, naramdaman agad yon ng mga driver. Nabawasan agad ang kita nila. Kinakailangan magkaroon tayo ng formula na certain percentage na tinaas ng krudo at inflation para sa yung mga gamit, accessories, mga ng sasakyan, kinakailangan may karampatang pagtaas din agad ang pamasahe. Pero pag bumaba, bababa din agad. Hindi na mapipetisyon pa. Hindi ba? So, yun ang ano natin, yun ang gagawin natin.